Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa sikat na may boneless fried chicken na sa sobrang paborito ng lahat may over 50 branches na sa buong Pilipinas. Dahil bukod sa masarap, napakasulit at very affordable lang, ay may mga additional discounts pa kaya talagang makakamura ka dito. Ito ang 24 Chicken Reliance Branch na makikita mo lang dito sa may ground floor ng Avida Centerra tapat ng EDSA, Mandaluyong City. Ito yung menu nila at meron na nga rin silang party package and then choices ng flavors at mga ibang pwedeng bilhin pa sa kanila. Actually guys, ka-open nga lang ng branch na to pero grabe ang dami agad kumakain sa kanila. At ito, finally dumating na yung mga orders ko. Isang box ng one whole snow cheese na may 14 pieces, half-half ng Yangnyeom at 24 cheddar na tig 7 pieces, then half-half ng Jack Daniels at lemon glaze na tig 7 pieces din. Umorder din tayo ng rice meal nila na upgraded sa kimchi kaya may kasamang egg. Pero kapag hindi upgraded at plain rice lang, dito sa bowl nakalagay. Plus, you can get 20% off pa sa half-half nila pag sa GrabFood ka nag-order. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalin, i-try na natin!
Type ko yung pagiging salty niya at the same time creamy and milky din. Para sa mga mahihilig sa spicy, magugustuhan nyo to. So, meron siyang a little bit of sweet, konting kick ng anghang, at yung anghang na nabibigay ng fresh garlic. Ang ganda ng combination. So, since mild lang yung spiciness nito, pwede pa kayo mag-level up. So, meron silang times 2. Ooh. Ito yung cheese na more on nasa sweet side. So, alam niyo yung cheese na nilalagay sa sweet corn. Ganon. Sarap din. Nagustuhan ko. Yeah. Ang ganda ng combination ng pagiging citrusy niya tsaka sweet flavor. Nagustuhan ko din. Ang sarap. Ang sasarap ng mga flavors nila dito. Perfect yung mga na-order namin. Yeah. Itong combination naman, may pagka-sweet and sour. Huwag kayong mag-alala kasi hindi kayo malalasing dito. Jack Daniel siya pero flavor na lang. So, nag-upgrade kami sa kimchi rice. Of course, para ultimate Korean experience.